Na ang entrance.
Wow!
Ang Falls 2 ng Bolinao, Pangasinan Parking Area. Maluwang, maaliwalas ang kapaligiran at higit sa lahat, hindi ganong mainit kasi hapon na. Yan na yung entrance ng Falls 2 going down with our tour guide. Welcome to Bolinao Falls 2.
Wow!
Ayan ang kapaligiran dito sa Falls 2. Diyan na pala sa baba yang ating pagliliguan. Mas maganda dito. Medyo matahimik ang tubig. Going down to the Falls 2. Welcome, welcome to Bolinao. Yan, see the stair. Ang haba. Ang hirap atang bumalik ah. Nakakahingal ah. Grabe na siya random. Ano yun? Ay, ando sa bag mo? Ah, narinig na dito sa phone naka-video.
What? Oh no!
<laughs> Okay. Yan. Uli. Take two. Papunta. <laughs> Nag-break lang muna kami ng sting kasi sobra init talaga dito. Di ko lang alam kung malamig pag tayo na ay maliligo. Dahan-dahan dahil madulas ang daanan.
Yan ang senaryo dito sa Bolinao. Banayad ang tubig. Oh, ayan na. Ayan na. Ang kagandahan ng ilog. So very, very nice. Ang ganda ng kapaligiran. Ha?
Kaya ayaw yung mga tao dito kasi leftover na yung tubig.
Ba't galing to sa 3?
Galing sa 1.
Ay 1? Bakit? Nalulunod naman ah. Yan. View muna ako dito bago sa cottage. Kung ano ang ganda ng view. Ay, bali wala siyang falls. Ito lang po yung tubig na to. Eh, galing na sa Falls 1. Kaya medyo konti ang tao dito gawa ng dumiraw ng Falls 1, mapupunta dito sa Falls 2. Ganda, pero maganda. At least running water. Ayan. Ang kapaligiran. Ang ganda. At banayad ang tubig. Ayan. Montage. A walking montage ng Falls 2 na to.
Hold up.